Kami, maliligo namin bunso gamit ang aming Glamiracle Organic Castile Soap. Yan po. Bawal magkasakit ha. In Jesus name, bawal po magkasakit. Oh.
Out.
Yung ulo, basahin ko na.
Bow. Bow.
Dito! Dito ka, oh, dito.
Bow. Bow.
Oh. Huwag kang lalayo. Ayan, la, eh, dito po, dito po. Oh. Ay, huwag yan. Ay, mababasa naman yan ang pamunas mo eh. Bilis na, oras na, oh.
Bow.
Hindi ko ba ano yan eh. Tapos yung yes, ako niyan, oh, water, oh. Oh. Ay, tabo ka nga, di ba? Para presko ka. Hindi mo kailangan na yan. Oh, nasaan na yung soap natin dito? Okay. Halika dito, ito ka lapit. Oh, dito. Punas ko sa phone mo. Yan, ang ating Glamiracle. Kunti lang po ang nilagyan. Mabulang-mabula na yan. Oh. Ewan ko sa nanay niya. Nanay niya, eh, nahirapan itong gamitin. Nasa sa bar. <laughs> Kaya gumawa na tayo ng bar soap. Saan? Eh, kasi naman eh. Oh. Na? Yan. Ang kinagandahan po nito ating uh, Glamiracle Soap. Ano, anak namin ay meron tong meron siyang G six P D. Ay napakasipong ito sa mga batang may G six P D. Okay? Kasi natural lang po ang ating mga sangkap. Tayo gumagamit ng mga synthetic na chemical.
Tatay, Nanay say yes.
Ano naman? Paano naman dito ka maligo? Ano kinahirapan niya? Ano mo? Bilis. Dito. Kasama ko sa bar soap.
Ako hugasan my underwear.
Na, yung puwit.
Bawal kita.
Bawal nga makita sa video.
Why?
Bawal yung ganun. Ha? Ganito yung pit mo.
Oh,
Dito ka, oh.
I'm cold.
Dito, yung pit.
I'm cold.
Yung pit. Up yung pit. Up yung pit. Other one. Other one, other pit. Other pit. Ay, talaga naman. Oh, yung pit. Ito, another way, this one. Tara. Balik naman tayo. Ito ang mahirap maglaro.
Close your eyes, ha? Sa head na tayo, head. Oh. <laughs> Oh. Ito si Orbit. <laughs> Mabilis siya banlawan. Di katulad ng ibang sabon na madulas, sobrang dulas. Dito ka. Sobrang dulas. Kasi nga po mayroong S L S yun, mga ganun yung sabon. Ito ating sabon ay napakadaling banlawan po. Hindi siya sticky. Oh. One more. Fresh, oh. May tayo, ay, oh, rain, oh, rain. Hey, Mark, rain, oh. Rain, dito ka. Kunwari, may rain. Dito. Oh, rain. Dito ka. Oh, ang layo mo eh. Dito.
Kita.
Hindi ko nakakita. Ay, nako. Basang-basa na si tatay. <laughs> Yan. Ito po yung ating Glamiracle. Ha? Pang all around. Pang all purpose na sabon. Para sa inyong mga anak. Ha? Nakita ba si tatay doon? Nakita tayo?
Whoa.
Sa mga baby po, mga anak yung mga baby pa, itong kunin niyo po yung unscented. Pero okay din naman po yung scented. Walang problema. Yung yung puwit. Yung puwit. Dito, dito. Ito, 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 ito.
Kita.
Makita. You want more? Ligo pa? Ha? Suwat kasi ano? You feel fresh na? Kahit hindi nyo na shampooin yung anak nyo, walang problema. Kasi from, from head to toe na po to.
Masoko, Daddy cold na. No.
Ang ating sabon.
No. I called Daddy put me water.
Water. Rain. It's raining. Ito. Dito ka, oh. Layo mo. Dito. Oh. Nandito yung water, oh. Oh. Ito, ito. Oh. Okay. Kunwari, nagre-rain doon ka, oh. Ano ba naman naliligo na to? Oh, doon, go. Doon na doon. Go. Hmm.
Pagsabi ko, enough na. Enjoy niya. Sinanay niya kasi sinasanay laging may mainit eh. Hindi naman kailan laging mainit yung bata, lalo yung summer. Ito tayo muna.
Tita.
Ito. Basang-basa na ako.
Pati ko ko.
Maligo si tatay mamaya. Maligo din na ako sa mga. Linis yung pitotoy. <laughs> Ah. Kita dito ka ako malapit.
Ow! Ow! Ow!
Okay lang yan, di yan ako. Kilikili. Kilikili. Other one. <laughs> Other one, yung kilikili. Kilikili. Ano, enough?
Yeah.
Ha? Ayuda na? Yung sipon, sipon. Sige. Ayan. More. More. On the other one. More. More. Ayan ba? Meron pa? Okay na, yung mat, yung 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 mukha mo. Hmm, ang ganda. At may moisturizer din ako kayo maligo. Hindi kayo, hindi matadry ang skin nyo, ang mga anak nyo. So, buy one take one pa rin po tayo ngayon. Grab nyo na. Magsasabi kayo bakit eh, medyo may kamahalan. Eh, sabihin po, eh, kasi mahal po ang isang soap, sabihin yan ay maganda ang quality ang pagkakagawa. Mura, mumurahin. Ay, talaga, eh, madumi naman ako dyan eh. Madumi si tatay oh. Huwag muna. Madumi ako. Dito, dito ka, layo muna. Dito ka oh. Sa akin si sexy kasi hindi pa ako naliligo si tatay. Enough na. Enough na. Yan! Salamat! Naligo. Okay, tara. Tara dito. Ay. Ay, tanggal mo na yung brief mo. Okay, bye!
Bye-bye! Subscribe video.
Oh. Dito, di ka nakita.
Subscribe video.
Oh, subscribe daw po.